Sa mga taong hindi nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang ang umaga o tanghali sa inyong lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming maraming salamat po. Sana huwag po kayong magsawa mag-subscribe. Pagpatuloy niyo po lamang ang pagtulong sa akin. At tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. Sa, nga, sa mga baguhan po lamang nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe button at pakipindot na rin ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking susunod na mga video. Pagkakaloob ko po sa inyo lahat ang aking nalalaman sa spiritual o physical na karamdaman at panggamot at mga orasyon. At dito malala, malala, dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatanda lang po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin ito upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso at isipan at panatilihing makumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag makalimot tumulong sa mga taong hinigapos sa hirap ng buhay. Ay ito'y malaking kayamanan sa langit. Pagtulong sa kapwa at sa hindi at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa inyo ginawa niyong mga kasala, uh, kabutihan. At pagkalo, pagkakalob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal. Uh, bago ko po umpisahan po ay shoutout muna kay uh, Jonix Bin Laundin, Ninita Rotaero, Berlindo Palisok, Bike Tayo Kabayan, Ryan Libiste, Ortili, Andy Bonifacio, Chrisley Abughaw, Tinit Ron, Nipos, Ilinus Chapel, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Raulita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Eupenia, Eupemia Felipe, Laimi, Triple uh, Commented, Marina Arangues, Luli Cabayo, Ka, Kayago, Juan Vibes, at Nuggets. At shout po, shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Shout out po. Uh, ang, ang ibabahagi ko po sa inyo ay yung kapangyarihan sa ulan upang hindi mabasa. Uh, bago po umalis ng bahay, magdasal po ng sa altar po ng uh, magtirik po ng kandila at mag, uh, magdasal sa altar ng Ama Namin at Luwalhati. At usalin po yung orasyon ng tatlong beses po. Lagyan po ng susi.
Sa pamamagitan ng kapangyarihan ito ay hindi kayo mababasa ng ulan sa paglalakad at isang metro po ang layo ng ulan sa inyong harapan, tagiliran at likuran. Ito'y mangyayari lamang kung kayo'y may sapat na lakas ng kalooban o kapangyarihan o power. Paalala po, uh, sasambitin muna ng tatlong beses na mataimtim sa iyong kalooban na patungo sa kalsadang iyong lalakaran. At bago po kayo umalis ng bahay, magdasal po ng, dasalin po niyo ito, ito ng, magdasal po ng, magtirik ng kandila, tapos magdasal po ng isang Ama Namin, luwalhati at orasyon po, uh, tatlong beses. Tapos ipo sa dibdib po. At kung nandun na po kayo sa, uh, halimbawa naabutan po kayo ng ulan, malakas na ulan, uh, malakas na hangin, ay uh, pwede nyo na pong idirekta po yung orasyon, tapos iipon niya sa dibdib po nyo. Dapat po ay pag gumagamit po kayo nito ay yung tiwala kayo sa ginagawa nyo at sa puso't isipan. At pakatandaan po lamang, huwag mong gamitin sa kasamaan, gamitin lang po para makatulong sa kapwa. Uh, kapangyarihan sa ulan upang hindi mabasa. Narito po ang uh, magdasal po tayo ng isang Ama Namin, luwalhati. Bago po kayo umalis ay magdasal po ng Ama Namin, luwalhati sa bahay at sunod ang orasyon tatlong beses. Lagyan po ng susi. At kung nandun na po kayo sa uh, halimbawa, naabutan po kayo ng ulan na hindi nyo po bigla-biglang dumarating at wala po kayo nasilungan, dapat po ito ay dapat nyo ay dapat po ay ma-memorize po nyo para kahit hindi nyo po dalhin yung mga libreta nyo, uh, mausal nyo po sa isip nyo na po. Dapat ma-memorize nyo po ito para maganda po. Ito po ay protection po sa mga masamang espiritu rin po. Para layuan po kayo. Magdasal po tayo ng isang Ama Namin, isang luwalhati. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang ngalan mo, ikaw na manghari sa amin, sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, tulad ng papatawad namin sa mga nakasala sa amin, na huwag mo kaming iharap na mipi na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan, at ang kapurian, magpakailanman namin. Luwalhati, luwalhati sa Ama at Anak ng Espiritu Santo, kapara ng unang-una, ngayon magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. Sunod po yung orasyon tatlong beses po.
Odiramus in Christi benedismus tibi quia per sanctam crucem tuam non dum peccata nostrum dim, dimtatis perdicamus Domini. Amen. Deus, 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 manus tuus commendo spiritu maium. Aba, pinakamaha, pinamamahala hayaan ng Santissima Trinidad, sukuban mo po ako ng iyong mahal na mahal mong mantog. Odiramus in Christi benedismus tibi quia per sanctam crucem tuam non dum peccata nostrum ademptatis perdicamus Domini. Amen. Deus, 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 manus tuus commendo spiritu maium. Aba, pinamamahayan ng Santissima Trinidad, sukuban mo po ang iyong mahal mong pandong. Odiramus in Christi benedismus tibi quia per sanctam crucem tuam non duum peccata nostrum dimtatis verdicamus verdicamus Domini. Amen. Deus, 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 manus tuus commendo spiritu maium. Aba, pinamamahayan ng Santissima Trinidad, sukuban mo po ang iyong mahal mong pandong mantong. Tatlong beses po. At ilagay, ihip po sa dibdib tatlong beses po ng pakros at isunod po yung susi sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret. Usalin po isang beses at ihip po sa dibdib. Ito po ay napakabisa pong kwan po. Dapat po pag gumagawa po kayo ng ganitong uh, uh, pagdarasal o ritual ay isa po sa isipan po na tiwala po kayo na mapapaandar po nyo. At ito ay napakabisa po ang susi po ng pangalan ni Jesucristo ng taga Nazaret. Napakabisa po, aandar po yun. At makakamtan nyo po ang ninanais nyo po. Dapat po ito'y pakaingatan at huwag ipagyabang at isa po sa isipan. At higit sa lahat po, uh, dapat po ay ma-memorize nyo po para uh, kahit saan po man kayo pumunta sa sulok ng mundo ay dala-dala nyo po sa isipan nyo lamang po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po wag, mag, wag pong makalimot mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Hiwaga ng Pangasinan. Maraming maraming salamat po. Bye-bye po.